Alright, so welcome back sa isa na namang video tutorial. Okay, so ang dami-dami nating nare-receive na comment doon sa ating mga video tutorial na kung paano i-recover yung ating Facebook account. At iisa lang karamihan ng question nila. Bakit daw hindi lumalabas yung no longer have access to this na option sa kanila kapag ka nire-recover nila yung kanilang Facebook account? Well, may explanation po tayo dyan. So napakarami pong video tutorial na makikita nyo sa YouTube na sinasabi nila na para daw lumabas yung no longer have access to this kapag i-recover natin yung ating Facebook account ay kailangan daw ma-meet natin yung tatlong criteria. So yung number 1 is dapat same device daw. So dapat yung device na ginagamit yung pang-recover ay yun yung device din na ginagamit nyo dati na nakalagin yung inyong Facebook account. Pangalawa, dapat daw same network or same Wi-Fi connection. And then pangatlo is same location. Yun yung sabi nila. Pero for me, hindi ako nagbe-base doon sa tatlong factor na yun, doon sa sinasabi nila. Kasi based on my experience and based doon sa mga pagtitesting na ginawa ko, kahit naman same device or same location at same network yung ginamit mo, ay hindi pa rin lumalabas yung no longer have access to this. Bakit? Kasi ganun kahigpit ang Facebook. Hindi niya basta-basta i-consider yung mga same device, same network, same location. So, ang kinukonsider niya dito is yung browser doon sa device na ginamit. Ito based on our experience and testing lang. So, doon sa experiment na ginawa namin, nasa same network naman, nasa same location at same device, pero hindi pa rin lumalabas yung no longer have access to this na option. So, lumalabas lang yung no longer have access to this na option is depende rin doon sa browser na ginagamit nyo or ginamit nyo dati nung nilalagin nyo or nung ginagamit nyo yung Facebook account nyo. Okay, so halimbawa, mag-open tayo ng web browser. So itong computer na ginagamit ko ay ito yung computer na ginagamit ko dati or hanggang ngayon doon sa Facebook account na ginagamit ko. So nasa same device tayo, di ba? And then itong location, di ba? Same location din dito sa bahay namin. Okay, so magbubukas tayo ngayon ng web browser dito sa device na ito, sa computer na to. So halimbawa, itong Brave na web browser. And then, ayan, pumunta tayo dito sa Facebook Login Identify kasi dito tayo magre-recover ng account. And then, itatype natin dito yung account na gusto natin i-recover. Okay? And then, pindutin natin tong search. Ayan. So, nandito na tayo sa recovering process. Kung mapapansin nyo, walang lumalabas na no longer have access to this dito sa part na to or dito sa web browser na to, dito sa Brave web browser. Okay? So, ito yung web browser natin. Ngayon, mag-open pa ako ng isang web browser dito sa computer na to. Okay? So, yung Google Chrome. Subukan natin. And then, pumunta din tayo sa link nito kung saan i-recover natin yung ating Facebook account. Okay? And then, i-type din natin dito yung Facebook na i-recover natin. Ayan, so ito yung Facebook na nire-recover natin. This is my account. Ayan, kung mapapansin nyo, may lumabas na no longer have access to this dito sa browser na to. So ito yung Google Chrome, di ba? Ayan. Ito yung Google Chrome. And then ito yung Brave na web browser. So magkaibang web browser pero nasa iisang computer or nasa iisang device, di ba? Nasa same location lang din and then nasa iisang network din. Okay, so dito sa Brave hindi lumabas yung no longer have access to this, and then dito naman sa Google Chrome lumabas yung no longer have access to this na option. Okay, so pag pinindot natin yan, ayan, so yan, pwede nang simulan yung recovery process. Diba? Pipindutin lang natin tong start. Hihingi na siya ng email address and then yung valid ID. Ayan, so mare-recover nyo na yung inyong Facebook account. So, ibig sabihin, medyo mahigpit talaga ang Facebook. Hindi basta-basta na same device, same network, same location para lumabas itong no longer have access to this. Kasi pag napalabas nyo na itong no longer have access to this, mabilis na. Pipindutin mo na lang tong start, magta-type ka na lang ng new email address kasi diyan ipapadala yung mga verification code. And then after that, magsasubmit ka ng ID, valid ID, and then ayun, marirecover mo na yung inyong Facebook account. So hindi siya basta-basta lumalabas sa ibang web browser. Diba? Ito makikita nyo, nasa isang device tayo, nasa isang computer, nasa isang network, nasa isang location. Pero nakadepende yon doon sa web browser na dati nyo nang ginamit, diba? Kung saan dati nyo nang nilogin or doon nyo ginagamit yung inyong Facebook account. Same lang din ito sa cellphone. Okay? Kung yung cellphone mo merong web browser, halimbawa Google Chrome, and then na-sign in mo doon dati yung Facebook account, diba? And then doon mo i-recover gamit ang cellphone doon sa web browser na yon, lalabas yung no longer have access to this based sa experience or sa pagtitesting namin. Okay, so ulitin lang namin, based lang po ito doon sa experience at pagtitest namin. So hindi namin alam kung sa inyo ba ilalabas or hindi. Okay? So kasi marami po ang nagtatanong, nagko-comment na hindi lumalabas yung no longer have access to this kasi ngayon nga iba yung device na ginamit. Siyempre pag iba na yung device na ginamit, iba na yung web browser na ginamit, di ba? So si Facebook medyo mahigpit, no? Nadidetect niya or nakasave sa kanilang system yung web browser na ginamit nyo or ginagamit nyo, di ba, doon sa inyong Facebook account. Ngayon, marami tayong makikitang video tutorial din sa YouTube na kung paano daw palabasin yung no longer have access to this. Pero tinry na namin yun. Yung iba nga, Indiano pa nga yung nagtuturo doon. Tinry din namin yun. Hindi naman lumabas. Okay? Ang dami, madaming tutorial dyan. So, kayo, kung gusto nyo, itry nyo lang din. Baka matsambahan nyo. Pero sa amin kasi, sa akin kasi, hindi ko napalabas yun. Okay? So, napapalabas ko lang siya kapag ka yung browser na ginagamit ko, tulad nito itong Google Chrome.
Dahil dito ko madalas nilalog in yung aking Facebook account. Ayan, although mas madalas ako mag-Facebook sa cellphone and then madalang dito sa computer. Pero nadidetect ni Facebook na itong web browser na ito, itong Google Chrome na ito, is ito yung ginagamit ko dati pa. Kaya naka-record siguro doon sa system nila itong web browser na to doon sa kanilang system. So papansin nyo, meron tayong isang web browser dito which is yung Brave. Hindi naman lumabas yung no longer have access to this. Unlike dito sa Google Chrome na lumabas itong no longer have access to this. Okay, so kung i-recover nyo ang inyong Facebook account, itry nyo lang doon sa mga iba't ibang devices na ginamit nyo. Kung dalawa yung cellphone nyo, computer, laptop, itry nyo lang yung mga web browser na nandoon doon sa mga devices na yon. Baka kasi ma-detect ng Facebook na yun din yung ginamit nyo dati. At kapag na-trace nila or na-detect nila na same browser, same device, is lalabas yung no longer have access to this na option. Sigurado may mga negative comments na naman dito, bash na naman dito na hindi mo naman tinuro kung paano palabasin yung no longer have access to this. Hindi ko nga tinuro pero sinabi ko naman yung mga possible way para lumabas yan or kung papaano lumalabas yan at kung papaano hindi lumalabas yung option na yan. Kasi napaka-importante ng option na ito dahil dito na magsisimula yung totoong recovery process. So napaka-importante ng option na to. Okay, so sinubukan ko din ito sa ibang network and then ibang location, and nasa ibang network din ako, ibang location and then ibang network. And then same device yung ginamit ko, itong laptop, and then same browser, itong Google Chrome, and then itong Brave. Ayan, so lumabas din dito sa Google Chrome itong no longer have access to this, and then sa Brave browser hindi lumabas yung no longer have access to this. So ibig sabihin, kahit hindi same location, diba, kahit hindi same network, basta same device at same web browser yung gagamitin, ay lalabas itong no longer have access to this. Ulitin ko lang po, based ito doon sa experience namin. Eh, hindi ko alam sa iba kung napalabas nila itong no longer have access to this na option ng ibang proseso or ibang method. Okay, so kung sakaling may mga iba kayong proseso or method na nakatulong sa inyo para mapalabas itong no longer have access to this na option, paki-comment na lang para mabasa ng iba at makatulong tayo sa kanila. Okay, so sana nasagot ko po yung mga tanong nyo tungkol dito sa bakit walang no longer have access to this na option na lumalabas sa inyo kapag nire-recover nyo ang inyong Facebook account. Okay, so yun lamang. Kung may mga question pa kayo or may gusto kayong idagdag, ilagay nyo na lang sa comment section at pag-usapan natin yan. Okay, so kita-kits tayo sa susunod na video. Bye!